Dito po tayo kay Ate Mirna. Dito kay Ate Mirna, asahan niyo po, araw-araw may magaganda siyang ampalaya. Kasi araw-araw ko siya nakikitang punong-puno ng ampalaya itong kanyang pwesto. Yan o. Alamin natin yung presyo ng ampalaya, Sophia, ng uh, patola, at ng ano niya, yung labong. Good morning, Ate Mirna. Ate Mirna, saan ba nagagaling ang ampalaya mo? Ang gaganda, no?
Good morning po. Dito lang, dito lang po sa Talavera.
Saan galing yan? O, tal- mga taga Talavera, nagdadala ng ampalaya ni Ate Mirna. Ang gaganda, oh.
Mamaya-maya po, kaya nakabakante ito ang ampalaya.
Oh. Ano ba yan? Ah, ah, tawag dito, yung mistisa?
Hoy!
Mistisa?
Opo.
Magkano yung asking mo ng mistisa?
Ate, magkano eighty-five.
Oh, yan ah, eighty-five po ang asking niya. Pero tignan niyo naman, no? Tignan niyo naman yung kanyang, ano, yung kanyang kinis, ang ganda ng ano, Talavera. Eh, yung patola mong palikpik, Ate, ano, Mirna.
Eh, ayan po. Galing ng San Jose yan.
Ito, alam ko, tumaas to eh.
Opo.
O, magkano ngayon?
Eh,
Asking price lang tinatanong natin, ha?
yung asking price.
Oo.
Eh, thirty-eight po.
Kasi yung asking price na yan, eh, talagang mababago at mababago yan. Hindi pa yun ang final prices eh.
Hoy, Joshua.
Tapos, meron din sa labong. O yan, ito si Kuya Noel. Kaputi ng ano, ito mahilig sa, sa mababa, babaeng maputi ito eh.
Hilig sa babae.
Eh, yung Sophia natin, magkano asking?
ninety po.
ninety. Yan, medyo yata umaangat na yung ano, dati.
Maangat na po yung kamada.
Oo, hindi.
Dati ganito lang eh.
<laughs> ninety na yan, Sophia.
Ngayon ganito na.
Hindi, dati Sophia, ano pa rin, eh, seventy, eighty, no? O, ngayon, umaangat na. Yan, salamat. Salamat, Ate Mirna. Ere po, pasadaan natin yung ano, nakita ko, nakita ko magaganda yung kamatis ni Boss Ed. Oh. Ganda nga. Anong variety nito?
thirty ba ito? thirty?
Diamante, yan. Asking price niya, thirty. Tandaan niyo po ha, ang tinatanong natin ang asking price lang. Pero tignan niyo, kaganda, no? Diamante. Salamat, Boss Ed.
Thank you, yan. Natuloy ang thirty.
Oh, natuloy na ng thirty daw. Minsan kasi pag ano, sinasabi na ng sakadoro, sakadora, kung natuloy. Pag sinabi nila, oh, mas okay. Kasi hindi ko naman tinatanong kung natuloy na. Basta ang tinatanong ko lang, asking price muna. Ito, kay Ate Bunso ko, tingnan nyo. Ito, di ba yung talong na domino? O, domino rin ba to? Kasi minsan nakikita ko ng domino, medyo maputi pa eh. Ito, tanong natin kung anong variety. Tapos may talong siya. May okra pa siya. Ayun, kadadating lang yata ni Ate Bunso. Baka, ay, paalis yata ah.
Kaganda. Kaganda ng mga okra ni Ate Bunso. Oh. Ate, Ate Bunso, gaganda ng okra mo. Saan galing to?
Eh, sa itsura, maganda lahat.
Ganda. Oh. Ayan, oh. Magkano nga yung asking?
Ay, Kuwan. O yan daw talaga kanya.
Ayun, oh.
Huwag
Magkano yung asking price ng okra natin ngayon, Ate Bunso? Magkano yung asking ng okra natin ngayon?
Galit kami ng singkwenta.
singkwenta, nag-alis na siya. Eh yung, eto, pipino, pati yung talong, alamin natin.
Pwede ba eighteen yung gayat mo?
Ate Bunso, domino ba yan?
Oo, trenta.
trenta, yan o, domino nga. Tama ako. Eh yung pipino natin?
trenta rin.
trenta, medyo umangat yung pipino. Eh yung talong, ano to, mucho? Ayun, kaganda ng talong, oh.
Ilan yan? Dalawa?
Ba yung talong mo ito, mucho? Magkano yung asking nito? four five, four hundred fifty. Ayan. Salamat. Ayan o, ganda ng talong ni Ate Bunso. Ere, alamin natin, ito maganda yung kalamansi ni Menchi. Alamin natin kung may paggalaw sa presyo ng kalamansi. Oh. Amoy na amoy, kalamansi. Ma, ano. Pare, good morning.
Ay, good morning, pare.
Ang pare kong pogi.
Eh, ano? Na, kasalukuyan ako nang dadaya sa kumari ko. Hindi pala ubos na daya lang dito.
Menchi, magkano yung kalamansi mo ngayon? Asking price lang.
five hundred.
Oh, medyo mababa pa rin. Ayan na umangat yung kalamansi natin. Yun, oh. Eh, ano sitaw to?
Verde, Megastar.
Magkano mega?
Eh, pag ganyan kaiksi, kuya, pang eighty yan.
eighty ito, mura, eighty.
Pero yung mahaba, one thirty, one twenty.
Yung malaki, one thirty, yung mahaba.
O, yung ganyan, one twenty yan.
Ayan, ito, maganda naman, oh.
Ali.
Eh, yung bakla natin, pipino.
forty.
Medyo angat na angat nga, ano?
Mahina, thirty-five.
thirty-five. Eh, yung papaya,
seven, six, lima.
seven, six yan. Mababa pa rin. Salamat, boss. Ayan, medyo may kausap si boss sa telepono. Isang mapagpalang araw and a blessed Sunday, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is Sunday, September fifteenth. Araw po na naman ng pag-update natin sa pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga presyo ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako mga kaibigan, mga kapwa ko Cabanatueño, sa ating gagawin pagtatanong ng mga asking price o turing. Tandaan niyo po, ang itatanong natin asking price lamang, hindi pa po ang final prices. Kaya wag sana maliligaw ang mga kaibigan natin mga farmers. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please, please, please don't forget to subscribe our channel para po naka-update tayo sa mga pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ganun din po, pwede natin bigyan ng isang magandang like, i-share ang ating video para po sa suporta sa ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, lalo na yung mga Cabanatueño dyan. Ang boses ng inyong palengke, Cabanatuan City, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Para let's update na po tayo. Dito tayo sa masipag natin uh, sa Kadoro, konsehal ng Dalampang. Si ano, yan, si Konse Aris. Tanong natin yung gaganda ng kanyang pipinong puti. Yun, may bakla din siya doon. Merong okra, may Taiwan, may papaya. Ayun bakla nyo. Good morning, Konse. Konse Aris, magkano yung ano natin ngayon? Pipinong puti. Asking price lang. fifty? Ah, thirty. Sa bakla natin.
Doble tres po.
Doble tres, mas mahal yung bakla. Eh, yung papaya. Ito, mura. Ayaw nang umangat. Napako na sa sais. Eh, yung Taiwan natin. Oh, dos, wala pang tawad. Tandaan nyo, asking price lang tinatanong natin. Eh, yung okra mo? sixty, yan. Ayan po ang ating presyo ng ating kagalang-galang na masipag na kagawad ng Dalampang, Konse Aris. Dito may nakita ko nag-aayos ng kamatis. Bunso, anong itong kamatis mo? Anong variety niyan? Diamante. Ito yung diamante. Magkano yung diamante natin ngayon? Asking price lang. twenty-eight. Ayan o. Kaganda po ng diamante ni Madam Bunso, twenty-eight lang.
Yan, dito po tayo kay Ate Baby. Napuna ko po maraming pipinong puti pero medyo angat pa rin yung presyo ng pipinong puti kasi po kagaganto. Kaya't marami siya, medyo angat pa rin yung presyo. Alamin natin.
Gagawa kita ng istorya ngayon. Makita mo.
Hi, Kuya Bo.
Hello. Ate Baby, magkano pipinong puti natin? Asking price lang.
three fifty.
three fifty. Angat no, medyo angat yung ano.
Asking lang yun, ha?
Asking na. Eh yung ano, ano yung kamote yun?
Dilaw.
O, di lang, magkano yung asking price o turing?
fifty asking.
Oo, talagang ganun ang presyo ng kamote ngayon. Eh, yung ano natin, okra.
sixty ang asking.
Ayan. And, and speaking of sitaw, hindi mawawalan to talaga <laughs> araw-araw. Dito nagano sitaw. Ito, ang ganito. Ano ito, Bulacan? So, ganda ng Bulacan ni Ate Baby. Oh. Apo, oh. Magkano ganito isang big piece?
one twenty asking.
one twenty. Ito, di, wala tong, wala tong permanent na kilo, no? Yan.
Ayan, malalaki yan. Mahigit dalawa yan.
Ito, malakas to. Minsan, kulang sa dalawa. Ito, dalawa. Bali magkano?
one twenty.
Yan. Kung tatanungin niyo kung ilang kilo, di natin alam. Ito daw, malakas sa dalawa. Pero ang bilihan, bilihan kasi dito, by big fish. Yan. Bukod sa Bulacan, ano meron tayo?
Bulacan.
Negros?
Green meron.
Ah, green, magkano yung green?
Isang daan.
Oo, oh, mas mura yun ang sandaan. Ah. Okay, salamat ate baby ko. Okay. Dito tayo sa idol ko, si Sir Marco, ang uh, mais king ng ating baksakan. Tinawag kong mais king dahil siya lagi may mayroong dalang ano eh, mayroong baksak na mais dito eh. Ayan oh. Ayan si Sir Marco.
Nakalimutan ko yung pangalan.
Alamin natin kung anong mais na. Kuya Marco nin, dilaw puti. Magkano yung dilaw na? Asking price. twenty. Puti.
Hindi pa bumabalik.
Oh, wala, ayan. Yan na, kung maghanap kayo ng dekalidad na mais, kay Sir Marco lang kayo pumunta. Katabi lang siya ni Ate Sally. Ayan, oh. Dilaw lang po yung mais niya. At siyempre, dito kay Konsiato, hindi ko yata na-update yung saluyot kahapon eh. Magkano na yung saluyot natin, Konse?
Hirap naman sa akin nung ganun eh. Dose, sampu.
Ilang kilo to? May isang kilo?
Mga kalahating kilo ko po kaya Dante, isa niyan siguro.
Ah, kalahati, kalahating kilo.
Kalahating kilo. Oo.
dose. Eh, yung ano, tal- talbos ng kamote? Sampu. Sampu, yan. Salamat.
Naubos na ka.
Ito dito may naglilitawan na ano, yung luya na ganyan, oh, maputi oh. Mura pa yan, mura. Magkano po yung ganyan yung luya natin maputi? Oh, ibig sabihin mura, bata pa siya. sixty-five po ang per kilo. Sa gabi po natin, ah, ano, ah, sinibuyas na gabi. Sinibuyas na gabi, yan, dami.
Ito mata, magkano?
Sa sinibuyas natin, magkano? one three, medyo angat ang ating sinibuyas, one three.
Puntahan natin yung kamote. Nasamnam si Ayun, nalagpasan natin. Baka mamaya kasi malimutan ko eh. Ayan o, oh, maraming kinamote ah. Magkano na yung Taiwan sa natin, Madam Maymay? Good morning. sixty pa rin ang malaki, yung medium. forty-five, uh, small. twenty-five. Ang dami mo. Saan ba galing sa sampalok natin? O, Pangasinan. Magkano yung ganyan asking price? thirty? thirty? Bumaba? Bali, sampung kilo yan, di ba? three hundred, ano? Ayan, bumaba po yung ano, sampalok. Ayan, kamoteng baging yan, di ba? Magkano asking price? thirty, yan. Sa nagtatanong ng kamoteng baging, hindi po siya nagbabago yung presyo. Puro thirty lang siya. Salamat, Madam Maymay. Dito, ang ganda ng sigarilyas ni Ate, ano, Sally, oh. Ang ganda, oh. Alam ko kasi ang sigarilyas bumaba din to eh. Magkano na kaya to? Ate Sally, magkano na yung bigay natin ng sigarilyas ngayon? Asking lang.
ninety po ang
Yeah, medyo umaga. Kaganda naman kasi, oh. Ayun, ang ganda. Oh. Kaganda pa ng model, oh. Kaganda na ng big buyer. Eh, yung Sophia, ayun ang mga tano.
ayaw po ma.
Magkano yung Sophia?
Eh, seventy po.
seventy. Ayun sa pipinong puti mo.
thirty-five po asking.
thirty-five. Maraming pipino. Ito, ay, kagaganda naman ng mga diwata mo dito. Halos magkakapit pa. Mag, magkapatid, oo. Ayun kamote natin ano to. Ito. Kasi ito malaki na, na mapula, malinis pa, forty. Kagaganda ng mga big buyer natin dito. Marinela ng palaya yan.
Mestiza.
Mistisa, magkano si Mistisa? Asking.
eighty-five.
eighty-five. Ano, ang ganda. Mistisa, eighty-five. Dito po sa pwesto ni Machete, dito lang po nakakita ng bonito. Walang bonito sa iba eh. Machete, magkano na yung asking price mo ng bonito ngayon? fifty, yan. Si Machete hindi nagbabago. Parang, parang ano, ganun pa rin. Ano, parang hindi tumatanda eh. Siguro, ano, thirty-one ka na ba? thirty-one ka ba? thirty-two? O, tingnan mo, forty. Eh, yung mga patolang palitpit.
forty-five.
forty-five. Yan. Salamat, Machete. Ay, ganda ng siling, ano, panigang ng aking besyo. Ganda. Besyo, magkano yung panigang natin?
forty-five.
forty-five. Ay, yung Taiwan natin.
Taiwan, one six.
one six yung Taiwan, forty-five yung panigang.
Tangna mo, natapunan na yung sili ko.
Ayan. Ayan po. Hindi ko po maiwasan di kunan si Sanya eh. Si Sanya Lopez, pag nakita ko talagang para may magnet na humihigop na interviewing ko eh. Ayan na. Ayan, ayan, ayan. Ah, pinapatunayan ng kumari ko yan. Ha? Kaganda ng kumari ko. Sanya, anong talong to? Kaganda ng mucho ni, ni Sanya Lopez. Sanya Lopez, magkano yung asking price o ano?
sixty asking.
Talagang videogenic siya sa video ko. Lalo na sa personal pag nakita niya.
Kuya Dante nga.
Ayan. Salamat, Madam Sanya. Kay Sally. Sally, magkano yung ating ano, Taiwan Sea?
Taiwan po.
Asking price.
two hundred po.
Ah, two hundred.
two hundred.
Anong variety ng ano mo, ng kamatis?
Diamante po.
O, magkano diamante?
twenty-eight po.
Eh, yung maganda mong luya, ito maganda.
one seventy po.
one seventy, yan. Wala pa rin si ano, si, si
Ito po, eighty.
ito, ito, mura na. Kasi mura pa siya, no? Yan.
Gadang.
Ah, gadang. Ayan, salamat. Dito tayo sa kabila. Meron akong nakitang ano eh. Ito, mais. Tanong natin muna agad kung may, pu-, may puti.
Una ko muna na.
Pinapakinggan ko lang yung sinasabi ng ating ano, ng moderator. Ayan, oh, mabilisan daw. Seryoso sa pagbebenta.
Ayan po ang ating napakagandang buyer.
Meron ba tayong puti? May puti tayo? Magkano yung puti natin?
Wala bang ano, dulo? Yung dulo may laman.
Puti, magkano? Asking price.
Ganyan nga yan.
Asking po, ano,
Ano ba ito sinigang?
forty yung puti. Eh, yung dilaw.
Yan nga sumunod sa
Saan ba galing mga mais natin? Yan o, layo pa ng pinanggalingan. Pangganis, Panggan, Pangasinan, yung puti, forty, dilaw, twenty-eight. Yan eh. Yan na, inuulit ko lang po yung sinasabi nilang asking price. Saka yan po yung aking idol, oh. Oh.
Yan po ang ating mapakagandang buyer.
Yeah.
Di, bawasan mo to.
Ay, magandang buyer daw.
Bawasan ka na nga ah.
Wala pa si, wala pa si Ate Nico.
Wala pa, nagsimba pa eh.
Eh, dito kahit na wala si Ate Ine, dinadaanan ko kasi lagi. Ah,
Ang mga kasama ko rito yung mga nagdala ng gulay.
ah. Itong talong na to, anong talong yan?
Eh, anong ba yan? Calixto, Calixto.
Calixto, magkano yung Calixto? Asking price lang.
Asking price namin dyan, twenty. Eh, kaya lang, nakakuha fifteen.
twenty. Yan, tandaan nyo ha. Kasi yung asking price talaga eh. Palamang bababa eh. Ano?
fifteen, pangkaraniwan namin.
Bihirang tumaas eh, ano, yung asking price eh. Kasi tumatawad, ano.
Tatawad at tatawad.
Tatawad at tatawad, hindi pwedeng hindi tumawad, ano. Saka nasa palengke kasi tayo, di ba, Kuya Bebot?
Ito ang nagtatanim niyan, mga taga Laur.
Yan. Tagalor?
Ay, baka si pagbata na yan, si Daniel.
Ilang taon na ba yan?
Ilang taon ka na? Onse.
Tuli ka na ba? Tuli na ba? Tuli na ba? Ay, hindi pa.
Hindi pa raw.
Ay, papuntahin sa bahay.
Eh, balahiro na.
May clinic ako doon. Mari tuliin natin, ano.
Sa amin meron din eh, kaya nga lang eh, balik tuli, ando sa amin.
Di pulpok. Ay.
Oh, balik tuli. <laughs> Balik tuli.
Pag, pag natuloy na yan, lalaki yan, ha?
Ay, lalaki bigla yan.
Ah, popogi pa, no?
Maganda, magandang lalaki na eh.
Okay.
Ito na may tatay niya, tapos eh, kaganda lalaki ng tatay niya.
Tuloy na ba yung tatay?
Ah, magpapabalik na lang po. Papabalik tuloy.
<laughs> Pabalik! <laughs> Tatay, pabalik na lang daw. Okay. Pogi din niya, ama, eh, na.
Okay kami, kaya
Sa ba nagmana sa nanay, sa tatay?
eh, pareha siguro.
Ah, parehas.
Baka sa ama, eh, delikado.
Ah, delikado. Baka makuha pa yung ugaling chicks boy.
Ay,
Ah. Yan, dito na po tayo mag-update ng Gulay Bagyo kila Boss J. Medyo matamlay yung uh, aura dito. Boss J, good morning.
Morning po.
Maganda naman ng babaeng to. Sino ba to? Si ano, Vietnamese ba yun?
Vietnamese.
Yan. Magkano yung asking price ng ating repolyo, Boss J?
two thirty po sa first class.
two per class, two thirty sa second class, two hundred sa ating ano, uh, sayote.
two hundred. Semi po, fifteen. one fifty.
fifteen. one fifty yung disemi yung good.
Yung good po natin, twenty-three.
twenty-three. Sa labanos natin, Boss J.
twenty-five.
twenty-five. Sa patatas, four fifty.
four fifty.
Yan.
May five hundred din po.
May five hundred din to. Ah, sa pechay, Baguio.
twenty, thirty po per kilo.
Yan, dito medyo magandang, ano, hindi naman masyadong ma mainit, ano.
Opo, kaso walang tao.
Oo. Kaso walang tao, yun nga lang, walang tao.
Tumal.
Matumal. Madam, magkano yung keros natin? Wala si idol ko dito, oh. thirty-five, oh. Salamat, Boss Jay. Salamat, Madam.
Sige po.
Alamin po natin yung presyo ng bawang, sibuyas dito sa dulo. Po sa magandang tindera ng sibuyas dito po sa uh, bandang exit. Ano, meron na po tayong kasi yung uh, imported na sibuyas na malaki, maliit. Unahin natin itong asking price na malaki. Good morning, madam.
Morning po.
Oh, kaganda ni madam. Madam, magkano ito malaki po natin? Asking price lang po.
six fifty po.
six fifty. Sa maliit po,
eight hundred po.
eight hundred. Sa medium po, seven eighty.
seven eighty po.
Sa kanso po natin bawang.
Ah, sa Kansu White po, five centimeters, six kilos, six ten.
Yun, kompletong kompleto, recados. Eh, sa, ano yung munggong labo?
Apo.
Magkano po yung labo?
one seventy po.
one seventy, uh, twenty-five kilos, ano. Eh, yung ano natin, ba, uh, sibuyas na pula.
Ah, ah, five hundred eighty po to six hundred.
Bumaba ba yung pula? Dati nasa six hundred yata eh.
Tumaas na nga po ulit eh.
Oo, oh, tumaas ulit.
Opo.
Ba, ba, bakit nag-iisa ka lang ngayon din eh?
Eh, kauwi.
Ah, bagay, may bantay ka naman dito eh. No? Kaga, ka, kagaling ng bantay mo, laki ng katawan, no? Diyan ka lang, boy, wag ka boy matutulog ha. Pagbantay, hindi natutulog ha.
Sakit ng katawan ko,
Sumakit pa yung katawan nito, wala nang ang ginagawa. Basketball ng basketball. Ay, wala din si Madam Lani, kay Boss Elmer na. Boss Elmer, magkano yung singkamas natin?
forty-five po.
forty-five. Yan, pag gusto gumawa ng uh, lumpiang sariwa, forty-five. Salamat si Madam Lani.
Papahinga.
Papahinga, yan. Okay, salamat. At para naman po sa update ng ating Supremang Kalabasa. Of course, sino pa yung interview natin kundi si Madam Bing. Good morning, Madam Bing. Ang dami mong uling kalabasa ngayon. Saan galing yan?
Mindanao po.
Tawid dagat. Magkano na?
Ayaw po kasi ng Mindanao.
Magkano ngayon asking price?
So, sila
Ay, nakakalungkot na ba tayo? Tumaas.
dose onse, ayaw pong tumaas.
Ala, bumababa pa nga eh.
Bumababa pa. Tapos yung iba po, bargain ng bargain, eh, kataas na po nun.
Oh. Ah, dahil may nagbabargain, ano, kaya nahihila rin kayo, ano. Pero tingnan niyo yung kalabasa na kagaganda, oh. Kagaganda. Ano ba maganda ang kalabasa? Yung madilaw-dilaw o maberde?
Up lang po siya. Ayaw nung maberdeng maberde.
Ah, kailangan kalahati ng ano, okay. Salamat. Pero napakadami yung kalabasa ngayon. Kaya lang, ayaw na umangat.
Ayaw na po umangat.
Okay. Next week, baka lumangat. Okay. Puro ka next week. Ayaw naman, puro bumababa lalo eh, no?
Yung pong nagbabargain, ewan ko, ginagawa na lang nilang pera.
Oh, okay. Salamat. Dito po kay Boss Junjun, dito po dumadating yung mga pechay natin, yung mga mustasa, kaya lang wala pa po. Ano, anong oras na po, wala pa rin mustasa at saka pechay. Kahirap, mahirap ang dating ng ano ngayon, ng ating mustasa saka pechay. Kaya sa gusto magdala ng mga gulay kay Ate Mayan. Ayan, Teresa, ito yung classmate mo. Dala mo ng gulay, ayan.
Pakita mo kasi baba mo para maalala ko.
Ah. <laughs> Ah.
Hello, classmate, pumangit na nga eh.
Ayan, okay.
Ay, papakita eh.
Wala po akong makitang uh, pechay, mustasa, pati talbos ng sili. Kaya wala po tayong mai-update. Kaya sa magtatanong nun, pasensya na po, wala to. Naikot ko na, ilang beses na po ako umikot. Wala talaga. Pero pag mamaya-maya, hindi pa naman tayo tapos, baka may makita rin tayo. Dito may mustasa kaya ano. Magkano mustasa natin? forty-five to forty ang asking price. Wala pa yata akong na-update din na upo. Dito tayo sa pwesto ni Tokayo Dante. Yan. Tokayo Dante, Madam Betty Rose. Happy, happy anniversary. Anniversary niyo pala ngayon, kaya wala kayo dito. <laughs> Nasaan sila ngayon, boss? O, Gabaldon. Nako. Happy, happy anniversary sa inyo, ha? Okay.
Kabit luya pala yung nakukuha ko.
Ano to upong gapang? Magkano yung balag? Asking.
Eh, ano lang po yan eh. Sitaw, oo. Segunda.
O, magkano?
Sitaw, kamote.
Ocho yan. Segunda na balag ng upo, ocho. Murang-mura. Salamat. Dito may patolang kinis. Oh. Madam, magkano yung patolang kinis? Kaganda naman ng tindera. Kaganda ng tindera po. twenty-five, patolang kinis. Naghanap din ako ng upo. Wala akong masyadong makitang upo. Naubos na yata yung upo. Ano, walang upo. Doon sa banda doon, may nakita akong upo. Ayun, oh. Ito, panigurado, balag itong upo na ito. Ayan, oh. Kay, ano, kay, kay Rosel. Magkano yung upo natin ngayon? Asking price.
Upo po, yan po ay eighty at pangit.
Oh. Ba, yung maganda, two fifty.
two fifty po.
Yung magandang upo pala, two hundred fifty. Ito pangit, eighty. Yung Taiwan natin ngayon, magkano?
Hindi po sa amin yan, kinuha lang natin doon.
Okay, salamat. Ayun o, yung upo. Upo, pati Taiwan. Then, magkano,
Dalawang bundle pa lang daw pinabubuksan, limang kilo natira.
magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking.
Taiwan po, one sixty.
one sixty. Eh, yung upo mo maganda?
thirty po kanina.
Oh, thirty, yan. Salamat. Eto, may maganda rin upo si ano. Ate Los, magkano yung ganitong upo natin? Magkano yan? Di maganda, no? Sampo, hindi maganda. Yan. Sige po, salamat. Ayan, magkano yung pangkare-kare natin ganito? Ganito.
thirty-five po.
thirty-five. Kung gusto niyo magkare-kare, yan lang, oh, dito.
Opo, dugdong.
Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga kapwa ko kabanatueños at sa mga kasangga nating farmers, ang aking pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa Barangay Magsaysay Norte. Tandaan niyo lang po ha, ako po ay nagtatanong lang at sinasagot naman ako ng mga sakadora. Nasa inyo na po yan kung talagang aalamin niyo yung mga final prices dahil asking prices lang po yung sinasabi ko. Kaya kung malayo man sa nalilikida sa inyo o na, nakukuha nyo, nasa inyo na po yan. Kasi po mas maganda talaga, mas kausap nyo ang mga sakadora at nababantayan nyo ang inyong mga gulay. Yan, see you po again tomorrow.
Muli po, ito po ang inyong kasama, ang Mister Palengke, ang boss ng Palengke, Dante Viernes po. Bye-bye. God bless us all.